Ang mga mega projects ay mga kahanga-hangang bagay na ginagawa nating mga tao. Mga naglalakihang gusali at mga infrastruktura na nagbibigay sa mga tao ng bagong karanasan at kasiyahan. Mga proyekto na ginagawa ng mga gobyerno para palakasin ang kani-kanilang mga ekonomiya o di kaya naman ay para hikayatin ang mga turista. Kaya naman, mula sa pinakamagarang pasugalan o kasino sa buong mundo na matatagpuan sa isa sa baybayin ng Singapore hanggang sa isang futuristic linear city sa Saudi Arabia na patuloy na ginagawa magpahanggang ngayon. Tara at sisilipin natin ang mga pinakamalalaking mega projects sa buong mundo. Taong 2000, ang Singapore ay nagka-interes sa ekonomiya ng casino game. Bigla nilang inalis ang ban sa pasugalan sa loob lang naman ng 40 taon na kung dati ay ayaw nila itong papasukin sa bansa nila. Para saan? Para sa pera. Umaasa sila na tataas ang ekonomiya nila kapag meron silang sikat na pasugalan gaya na lamang sa Las Vegas at Macau. Hindi nagtagal, tinayo ng Las Vegas Sands sa Singapore ang isa sa pinakamarangya nilang hotel and casino sa buong mundo. Tinayo nila ang gusali na tinatawag na The Marina Bay Sands at naglapag sila ng nasa 4 na bilyong dolyar para sa proyektong ito. Bukod pa dyan ang 1.2 billion para sa lupa na pinagtayuan ng gusali. Dahil sa kakulangan sa labor at tumataas na presyo ng materyales habang tinatayo ang Marina Bay, tinatayang umabot sa $6.8 billion ang nagastos ng kumpanya para mabuo lamang ang magandang hotel na ito. Dahil sa napakalaking gastos, tinatawag itong pinakamahal na resort na tinayo sa buong mundo. Sa kabila naman ng investment nila, bawing-bawi naman sila sa resulta. Sa panahon ngayon, ang Marina Bay ay merong 20,500 na mga high-end na kwarto, 1.3 million feet na convention center, mga mall, museo, at ilang mga restaurant para sa mga celebrity at mayayamang tao gaya ng mga kontraktor, engineer, at siguro mga senador at congressman. Ang bahay pasugalan naman sa gusaling ito ay tila ba paraiso para sa mga manunugal. Merong 500 lamesa para sa table games at 1,600 na mga slot machines. Saan ka pa? Ang malupit naman sa gusaling ito ay ang sikat nitong Sky Park, isang 1,100 feet na skyway na nagdudugtong sa tatlong tore ng gusaling ito. Tama, ito yung nakikita mo sa internet na may infinity pool. Maaari kang mag-enjoy sa pool na ito habang pinapanood ang magandang view ng syudad ng Singapore. Isipin mo ito, dumadaan ka sa pagitan ng Saudi Arabia at ng Egypt, tapos nakita mo ang reflection ng sarili mo sa isang salamin na may haba lang naman na 110 miles. Pero teka lang, hindi pala ito isang salamin dahil ito ay isang gusali na may taas na 1,600 feet, lapad na 660 feet at 110 miles ang haba.
Tama, may gusali na tinatayo ngayon sa Saudi na kung tawagin ay The Line, isang proyekto ni Prince Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia. May mga taong naniniwala na isa itong city o syudad sa hinaharap at meron din namang naniniwala na hindi ito mapeperpekto. Ang city na ito ay tinatayang magkakahalaga ng $725 billion at papaganahin ito gamit lang ang sustainable energy, mga solar, hydro at iba pa. Wala ring kotse at mga sasakyan ang papasok dito dahil ayon sa imahinasyon ni Prince MBS, lalagyan nila ito ng isang super bilis na underground train na kung saan lalapag ka sa destination mo kahit saan bahagi ng city ito sa loob lamang ng 20 minutes flat. Ang mga residente dito ay mag-e-enjoy sa berdeng kapaligiran sa pagitan ng dalawang pader ng gusali. Ang dalawang gusaling ito o yung pader ng The Line ay tinatayang kayang tirahan ng nasa 9 na milyong tao. Ang buong city na ito ay papaganahin din ng AI system at ayon kay MBS, ito daw talaga ang future o ang hinaharap. Ang The Line ay sinimulan taong 2022 at kitang-kita naman kung anong itsura ng hukay nila para sa proyektong ito. Tinatayang matatapos ito sa taong 2030 at sabi ng mga eksperto noon, maaari na raw tumira sa The Line sa taong 2023 pa lang pero hindi ito nangyari. Well, antayin na lang natin at baka humabol pa ang ilang kontraktor dyan.
Ang kapal ng mukha, ano?
Ayon kay Elon Musk, kapag natapos na ang Gigafactory na tinatayo sa Reno, Nevada, magsisilbi itong pinakamalaking footprint sa kanila sa kahit na anong estruktura sa buong mundo. Mas malaki sa Great Pyramid, sa Empire State at sa Burj Khalifa. Ang lawak ng nasabing proyektong ito ay nasa 15 million square feet at kada pulgada ng factory na ito ay tatakbo gamit lang ang renewable energy. Ayon naman kay Elon Musk, base sa computation niya, sinasabi niya na kailangan ng nasa 100 gigafactories sa buong mundo para paganahin ang lahat gamit lamang ang sustainable energy. Isang optimistic na plano o ambisyon para sa isang pinakamayamang tao sa buong mundo.
Sino bang linoko mo dyan?
Yun nga lang, ang Gigafactory na pinag-uusapan natin ngayon na tinatayo sa Nevada ay hindi pa tapos at 30% pa lang ito. Isa pa lang itong pangarap para kay Elon Musk at wala pang malinaw na sagot kung kailan ito matatapos. Pero kahit na ang Gigafactory na tinatayo sa Nevada ay ang pinakamalaki, hindi lang ito ang Gigafactory na pagmamayari ng Tesla. Meron silang Giga sa New York na nakafocus sa mga baterya at solar panels. Ang Giga sa Texas, isang bagong factory ng Tesla at nagsisilbi ngayong headquarters nila. Dito din ina-assemble ang mga bago nilang sasakyan gaya ng mga Cybertrucks. Meron pang dalawang Gigafactories sa labas ng US, ang Giga sa Shanghai ng China at isa sa Berlin ng Germany.
Ang Blue Nile River ay may malaking papel sa kabuhayan sa Northeastern Africa. Dumadaan ang ilog na ito sa Lake Tana ng Ethiopia, sa Sudan at papuntang Egypt, 1,600 miles ang haba. Taong 2010, nag-anunsyo ang Ethiopia na magagawa sila dito ng isang malaking dam na nagkakahalaga ng 5 bilyong dolyar. Ang proyektong ito o ang malaking dam ay papalit-palit ng pangalan nung una, pero kinalaunan, nagkasundo ang mga tao na tawagin itong Grand Ethiopian Renaissance Dam. Sa kabuuan, ang layunin ng dam na ito ay para bigyan ng kuryente ang mga tao sa Ethiopia. Wala kasing power source ang bansa nila nung hindi pa naitatayo ang dam na ito. 60% ng kabahayan sa bansang ito ay dating namumuhay sa dilim. Base naman sa unang analysis, makakagawa ang Sudan ng sobra-sobrang electricity gamit ang dam na ito at baka nga makapagbenta pa sila sa mga karatig bansa gaya ng Sudan at Egypt. Magbubukas dapat ang dam na ito taong 2017 pero dahil sa mga alitan sa pagitan ng tatlong bansa, ang Sudan, Egypt at Ethiopia, nakakancel o nauudlot palagi ang proyektong ito. Halimbawa ang Egypt na umaasa ng malaki sa ilog na ito ay naniniwala sila na mababawasan ang tubig nito bago pa makarating sa city nila sa Cairo. Tinanggi naman ng Ethiopia ang haka-hakang ito at ang Sudan naman ay naiipit sa dalawang bansa. Subalit taong 2022, natuloy mabuksan ang dam na ito at opisyal na naging pinakamalaking hydroelectric dam sa kontinente ng Afrika. At kabilang din ito sa top 20 na pinakamalaking dam sa buong mundo. Sa pagitan ng 1999 at 2004, ang Petronas Tower sa Kuala Lumpur ng Malaysia ay ang dating pinakamataas na gusali sa buong mundo. Meron itong taas na 1,483 feet hanggang sa taong 2004 lang yan. At ngayon, nasa panglabing dalawa hanggang 20 na lang ang ranggo ng building na ito. At dahil yan sa mga bagong tinatayong gusali. Unang tinalo ng Taipei 101 ng Taiwan, tapos sumunod naman ang pagtatayo ng Burj Khalifa na natapos taong 2010. May taas lang naman ang Burj Khalifa na 2,717 talampakan na talaga namang naging duwende ang ibang matataas na gusali. Subalit, natalo man ang Petronas ng maraming gusali ngayon. Ito pa rin ang nananatiling pinakamataas na Twin Tower o Twin Skyscrapers sa buong mundo. Ang higanteng gusali na ito ay nagkakahalaga lang naman ng $1.6 billion at meron ding tulay sa pagitan ng dalawang gusaling ito na popular naman para sa mga turista. Ang Twin Tower na ito ay nagsilbing icon ng 21st century para sa bansang Malaysia, isang estruktura na kikilalanin ng matagal ng maraming tao.
Ito ay isang city na tinayo gamit ang 100 bilyong dolyar na pera. Tila isang paraiso sa ating planeta. Pero sa ngayon, ang Forest City na ito sa Malaysia ay isa na lamang malaking ghost town. Punong-puno ng kalsada na wala namang sasakyan at mga gusaling nagsisitayugan pero walang laman. Taong 2006, ang isang Chinese development firm na kilala bilang Country Garden ay nag-anunsyo ng plano nila na itayo ang malaking syudad na ito. Isa itong proyekto na tatagal dapat ng 20 taon sa bahagi ng Johor, Malaysia. Ayon sa datos, ang Malaysia ay nainggit sa Singapore dahil sa matagumpay nilang ekonomiya pagdating sa turismo. Ang plano ng Malaysia ay magtayo ng isang metropolis sa bahagi ng bansa nila na malapit o nagdudugtong sa Singapore. Kaya naman pumasok ang Country Garden, dala ang kanilang idea na Forest City na may projection na gastos na 100 bilyong dolyar. Ang proyektong ito ay maraming plano, kasama na ang pagtatayo ng ilang artificial island na talaga namang magdudugtong sa Singapore at Malaysia. Sa project na ito, maaalok ng Country Garden ang mga magagarang apartment, hotel, opisina para sa mga trabaho, golf courses para sa mga mayayamang matanda,
Bastos na bata ito, mga kaibigan.
at mga tech parks na tila ba lahat yan ay pangarap lamang sa halos karamihan sa atin. Kahit ang mga Chinese investors ay naglagay na ng puhunan nila para sa soon-to-be na paraiso na ginagawa sa bansang Malaysia. Base sa mga developer, inaasahan nila na nasa 700,000 katao agad ang tila ba maninirahan sa Dream City na ito ng biglaan. Subalit taong 2019, nasa 500 lang ang tumira sa city na ito. Sa ngayon, 2025, nasa 8K to 9K lang ang residente ng city, malayong malayo sa projection nila na 700K. Ang Lusail ay pangalawa sa pinakamalaking city sa Qatar. Kung nanood ka ng World Cup 2022, mapapansin mo ang mga stadium sa Lusail, isa sa mga pinakamalalaki sa buong Middle East. Ang gobyerno ng Qatar ay binuo ang Lusail Stadium kabilang ang 7 pang stadium sa bansa nila, alang-alang lamang sa World Cup. Nagkakahalaga ang stadium na ito ng 6.5 lang naman, $6.5 billion. At may mga nagsasabi na ang Qatar ay gumastos ng tinatayang nasa $200 billion noong nakaraang 13 taon para lang ganapin ang World Cup sa bansa nila. Dahil kapag may malaking event, malaki din ang pera na ipapasok nito. Pero hindi ang stadium ang mega project dito dahil ayon sa ilang balita, ang proyekto na ginastusan talaga ng Qatar ay ang city ng Lusail mismo. Isang mega project na nagkakahalaga ng $45 billion. Isipin mo, ang lugar na ito ay disyerto pa dati nang manalo ang Qatar sa bidding kung saan gaganapin ang World Cup taong 2010. Nais nilang mapaganda at matapos ang proyekto sa syudad bago ganapin ang event sa bansa nila. Kaya naman mala-futuristic din ang datingan ng city na ito. Kapag natapos ang proyekto, inaasahan na ang Lusail ay magiging tahanan ng nasa 450,000 na katao, halos kalahating milyon. Ang mga tao na titira dito ay mag-e-enjoy din sa isa sa pinakamalaking water park sa buong mundo, ang Mariel Water Park. Dito makikita ang pinakamataas na water slide sa buong mundo. Ang Mariel ay may hawak din sa record ng pinakamaraming water slide sa isang tower lang. Talagang mag enjoy ang mga turista sa lugar na ito, pero nakakatakot din para sa iba. Nagbukas ang water park na ito taong 2023 at mula noon ay humakot na ito ng iba't ibang world record na kinilala sa buong mundo. January taong 2008, napag-isipan ng United Kingdom na oras na para palakihin ang kanilang nuclear capabilities. Dahil sa desisyon na yan, nabuo ang idea sa paggagawa ng Hinkley Point C, isang 2-unit nuclear power station na ginagawa pa rin magpahanggang ngayon. Inaasahan naman na magiging operational ito taong 2031. Meron silang naunang dalawang nuclear power plant kaysa sa Hinkley Point C. Hulaan mo ang pangalan. Tama, Hinkley Point A at B.
Totoo naman yun.
Mga taong 2008 hanggang 2015, ang Hinkley Point B ang pinaka-productive na nuclear power plant sa UK. Sa kasamaang palad, nagsara na ito taong 2022 dahil sa katandaan. Buti na lang ginagawa na nila ngayon ang Hinkley Point C na inaasahang papalit sa nagsarang power plant. Ang bagong ginagawang proyekto na ito ay nagkakahalaga lang naman ng 25 billion pounds. Plano sana na paganahin ang power plant na ito ngayong taon, pero dahil sa pandemya, naudlot ang paggagawa nito at natulak ng natulak ang deadline. Dahilan kung bakit hanggang ngayon under construction pa rin ito. Well, at least hindi nawala yung budget.
Ang kapal ng mukha, ano?
Ang Yangtze River ay ang tinuturing na puso ng bansang China. Nasa one-third kasi ng populasyon ng China ay nakatira malapit sa gilid ng ilog na ito, pati na sa mga tributaries o mga ilog na papunta sa Yangtze. Dito sila umaasa at nasa 400 million katao ang pinag-uusapan natin dito. Sa kabila naman nito, ang norteng bahagi ng China kung saan mas industrialized na bahagi ng bansa ay tila batuyot at walang masyadong ilog. Matagal na itong nangyayari sa China hanggang sa taong 1950, naisipan ni Mao Zedong, dating presidente ng China, na gumawa ng malaking proyekto na siyang sasagot sa malaking problema ng Northern China pagdating sa tubig. Ang mga proyektong ito ay walang iba kundi malalaking kanal. Tatlong malalaking kanal ang naisip niyang gawin, tag-isa sa silangan at kanluran at isa sa gitna nila. Subalit dahil sa kontrobersya at problema sa politika, hindi kaagad nagawa ang project na ito. Naging drawing na lang hanggang sa makalipas ang 50 years mahigit. Taong 2003, sinimulan ang paggagawa sa proyekto na ito at inaasahan na aabot ulit ng 50 taon pa bago matapos. Nagkakahalaga naman ang proyektong ito ng nasa 62 billion dollars. At siya na nga ang mga super mega project na ginagawa o nagawa na sa ating mundo. Kung umabot ka sa bahaging ito ay huwag mong kakalimutan na i-like ang video. Kita-kits!